Hello guys, what's up po sa inyo lahat no, na mga kamarex dyan, Luzon, Visayas, Mindanao at saka OFW. What's up po sa inyo lahat dyan. Ayan po, ito pong simula ng aming paglalakbay no, papunta sa bayan ni sa bahay ni Josie. Ayan po si Josie oh guys. Samahan nyo kami guys ngayon no. Malayo yung biyahe namin ngayon. Ingat-ingat lang kami kasi malayo yung lalakbayin namin patungo doon sa kanila. Iiwan namin motor doon sa sinasabi niya na ano na kapatagan, iiwan lang namin doon sa baba. Ayan guys, sige, maraming salamat. Sabayan nyo kami. May pakita pala. Ayan po guys. Oh. Napaka ano ang mga bundok diyan. Dito kami sa kabila na bundok. Dadaan. Dito kami guys, oh. Kabila. Diyan kami na bundok guys. Doon kami papunta. Ayan po yung ano, pupuntahan namin. Kita mo yung puti guys, na doon, ayun oh. Sobrang layo. I-jump po natin ha. Kung kaya ba. Ayan. Ayan oh. Yan guys. Yan, diyan kami dadaan ngayon. Malayo po yan dito. Oh. Oh. Ayan po guys. Oh, i-focus ko guys ah. Yan po. Yan yung daan na puti. Yan daan na puti guys. Diyan kami guys. Oh, yan. Sige guys. Malayo pa ang biyahe namin ngayon. Dito.
Na ano kami, na si tawag ani eh, napalungan.
Na ano po guys, na palong yung motor namin.
Sakit gunitan imong cellphone.
Ha?
Bugat, sakit sa kamot.
Ah. Jo, anong gusto mo sa lalaki?
Ah,
Sa pagkatao niya?
gusto ko sa tao.
Ah.
Gusto ko sa lalaki.
Ah.
Ano? Siyempre, mabait. Ulan. Ang lakas ng ulan.
Ano naman tayo?
Ah.
Oh.
<laughs> Ang lakas.
Grabe ulan.
<laughs> Nandito na tayo. <laughs> Hindi ako maka-video. Ano ko lang dito yung video. Paano to? Basta yung cellphone. Ganito na ko lang.
Okay lang yan.
Ah, buti dito oh, wala akong masyadong ulan. Doon ang lakas ng ulan doon sa ano, doon sa ano no.
Hmm. Dito hindi na.
Ito, oh, tumigil ang ulan dito.
Wala nang ulan. Pero may eskwelahan dito. Yan, yan yung bundok guys.
Yan oh, yan yun.
Yung bundok. Malapit na tayo guys, yung bundok oh. Layo na tayo ng biyahe. Yan yung mga bundok guys oh.
Oo, yun yung kanina na may ano na may klaro yung ano kalsada.
Oh, daanan
Yan yun.
kasi doon yung kalsada.
Oh, ulan na naman. Ulan na naman na. Tago muna tayo. <laughs> Ulan. Lakas ng ulan. Hindi na lang natin tanggalin tong ano no.
Ah.
Para kasi baka pagdating sa unahan, pipila na naman, tapos ulan na naman. Ah, hello. Ano ko muna to?
Ah.
Stop ko muna kasi ano, baka
One eternity later.
May kapatid pala yan si Bok.
Oh. Dalawa yung magkapatid niya, dalawa yung kapatid niya.
Kawawa naman, nasa na ka sila, no?
Ewan ko, hindi ko na alam. Basta sabi niya na may kapatid daw na siya ang dalawa. Sinabihan ko sa niya kung paano nawala. Nagkahiwalay daw sila daw.
Naghiwalay sila?
Oo, kasi may humabol daw sa kanila.
Mga bandido?
Oo.
Kawawa mga bata, no?
Oo, ewan ko kung saan na kaya yon. Hindi ko naman nahanap.
Marami na talaga na biktima ang mga bandido ba?
Oo.
Di ba sila napapagod sa ginagawa nila?
Ewan ko na nila. Kasi yan yung pagkakitaan nila.
Ah, paano nila mas nakikita sa pagiging bandido?
Siyempre, pag makuha nila yung kwan, bibiktimahin nila,
Ay, papaano nila?
ipa-ano nila sa ano, ipapalukat nila.
Oo.
Palukat nila ng depende sa kanila kung magkano.
Pero ano naman ang makukuha nila kinabuk niya? Ang panghirap-hirap naman ang buhay nila, Bok.
Kasi pag may makita silang ano, ang mga sundalo ba o ang mga hunter ba o ano ba, makita nila, may bibihagin sila.
Mga vlogger.
Oo. Papalukat nila yan.
Baka ano? Baka vlogger din ang papa nila, Bok.
Ewan ko. Vlogger?
Oo.
Ewan ko. Wala naman ako kasi nakita naman nila yan sa video ko. Yung mga yung kung vlogger yung papa nila, nakita naman siguro yan sa video ko. Wala naman kumiklaim.
Di ba? Baka vlogger ang papa ni Bok kasi
Hindi naman siguro. Kasi vlogger yun, nakita na siguro sa mga vlogger yung video ko. Wala naman kumiklaim. Hindi naman sinabi ni Bok sa akin na vlogger yung ano niya, yung mga magulang niya. Sinabi na sa akin na nawala na daw yung mga magulang niya. Tatlo na sila magkapatid.
<laughs> nakakaano na hawakan. <laughs> Ang sakit sa kamay. Ang hirap hawakan ng ano, ng cellphone. <laughs> Nangangawit ako.
Subukan ko tanongin si Bok. Kung saan siya nakakahiwalay ng kanila, ng kanyang magkakapatid.
Kawawa yung mga kapatid niya.
No?
Sana nakuha din yun ng mga katulad mo para ano, para naman nakakain na yun, nakakain yun, nasuotan ng mga damit.
Oo. Pero tinitingnan ko naman yun sa ibang mga vlogger ko sa kanilang ano, sa kanilang nakukuha.
Wala. Vlog. Ah, wala.
Wala naman, wala naman. Pinapakita ko nga ni Bok yung sino yung mga vlogger na nakuha niya nga bata na lalaki.
Oo. Oo.
Hindi naman kilala ni Bok.
Oo. Pero nakita mo na mga kapatid niya?
Hindi pa. Hindi ko pa nakita yung magkakapatid. Hindi ko pa kilala.
Pero makakilala siguro ni Bok yung mga kapatid niya, no?
Oo, kilala siguro na niya. Pero wala, hindi pa yan, iwan ko kasi yung mga ano, hindi pa siya nakakita sa mga video ko, si Bok. Never pa yan nakakita sa mga video ko.
Ah, hindi pa niya nakita.
Oh, subukan ko sa kanya kung ano, pero wala naman siguro kay si
Kasi si Bok hindi mahilig ng ano, cellphone.
oh, Angel.
Hindi kagaya ni Angel na palaging hihiram ng cellphone mo, palaging nanonood ng Peppa Pig, ng mga YouTube, kaya magaling na rin magsalita ng ano, ng Tagalog.
Oo. Oo. Oo.
Magaling na mag-English English dahil sa Peppa Pig.
Oo. Kasi matalino si Angel. Mabilis lang maturuan, matalino na bata.
Oo. Oo, matalino na bata. Ano na 'tong bukid na 'to, no?
Ikaw, oh. Ikaw na yung mag-alaga sa kanya, ni Angel.
Oo.
At saka ni Bok.
Oo.
Turuan mo sila.
Oo naman. Kaya lang si Bok parang hindi kasi ano si Bok parang pero oh.
Sige lang, masanay rin yan. Kasi nandyan ka naman.
Ano ba kasi si Bok noon?
Iba kasi si Bok, ano, parang suplado siguro siya, suplado pagka ano, bata.
Ah.
Kasi biglang nawala at saka palaging naglalakwat siya. Parang sa puton ba yung ano, yung asa ba, yung basta hindi mo talaga siya
Oo. Pero naaawa talaga ako sa kanya.
oo.
Naawa ako sa kanya.
Oo.
Tas wala, sa ano nung nagpunta tayo sa Jollibee, naawa talaga ako sa kanya doon kasi parang gutom na gutom palagi si Bok.
Oo, oo. Siyempre. Hindi pa nga yan nakita niya ang <laughs> ano, yung bayan doon. Di ba pa yan nakita? First time to niya nung nagkumain tayo ng Jollibee.
Si Angel, may ano na, yung parang alam-alam na niya kasi palagi sumasama sa iyo, no?
Ah, oo. Siyempre. Kasi na ano siya sa oo, palagi sumasama sa
So, sinasama din siya ng kapatid mo, kaya alam niya yung mga mall, yung mga 7-Eleven, alam niya.
oo. Oh, siyempre na ano kasi yan na oo.
Kasi dinadala siya ng ano.
Kasi nga naka ano yun kasi sa social media. Sa oo.
Oo, sa social media. Ah, akala ko dinadala siya ng kapatid mo.
Social media siya na ano talaga.
Sa social media pala, na alam niya.
Oo. Ito yung mall, alam niya kung ano, anong kuan, ano ito.
<laughs>
Kaya siya tingnan niyo, di ba, marunong na mag-English.
Oo.
Mas marunong pa nga sa akin.
Akala ko, dinadala siya ng mga ano, ng kapatid mo, kaya alam niya.
Di sa social media yan.
Di pala, dahil pala <laughs> sa YouTube siguro alam niya yung mga ganon.
Social media kasi yan makikita niya ng mga kasi ba, si Bok kasi bago lang yan sa akin, si Bok.
Oo.
Hindi ko pa nga ayaw nga masyado magsalita. Kaya hindi ko alam yung ano, karanasan.
Oo, tingnan mo, ang galing ng mga bato dito.
Oh.
Nakakatakot.
Ito no, di ba, malaki bundok, no? Malapit na tayo dito sa Kapatagan.
Ganun ba?
Oo.
Ang galing ng
Dito noon, grabe yan dito noon.
oh.
Grabe yung mga NPA dito.
Ang ganda ng lupa. Hmm. Sumasakit na yung likod ko. <laughs> Ang bigat ng bag na dinadala ko.
Oh. Layo na rin ang biyahe natin. Mga 3 oras na.
Kanina pa tayo. Umulan na naman.
Ano yung nagustuhan mo sa lalaki?
Yeah.
Ano yung nagugustuhan? Ano yung gusto ko sa lalaki?
Ah,
Yung tipo ko sa lalaki. Ganon?
yung tipo, oo, yung tipo, yung gusto mo ba, yung type mo sa lalaki.
Ay, mabait.
Ayan. Mabait, yun lang, mabait.
Oo, mabait.
Lahat naman siguro mga lalaki mabait naman siguro.
Masipag.
Lahat ng lalaki masipag naman.
Meron din namang lalaki hindi masipag. Meron namang hindi mabait. Wala nga dito.
Pahinga muna kami, no. Kasi sobrang layo na ng aming biyahe. 3 oras na. Basang-basa na si kasi ako nga ano, oh. Hindi kami nagbuta. Salamat namin kasi hindi kami nakabuta kasi basang-basa siguro yung ilalim ng buta namin. Dito kami ngayon sa tuktok ng bundok. Kung sa tingin niyo guys, ayan niya guys, oh. Layo na po kami, no. Ayan, mayroon din mga motor dito. Ayun oh, na pumupunta dito. Kasi papunta ito sa Kapatagan. Pero malapit na siguro ito sa Kapatagan. Pag ako nagpunta dito, nagtatanong muna ako, no, kung ano yung daanan dito. Ayun guys, oh, tingnan niyo ang mga ano doon, no. Ay, Josie. Basang-basa na ang short niya. Ay, yung pantalon niya. Tinanong ko si Josie kanina na ano, yung tipo niya na ano ba, hindi tayo para hindi tayo <laughs> marinig. Tinanong ko si Josie kanina kung ano nagustuhan daw niya sa lalaki. Yung sagot niya na ano daw, yung sagot niya yung mabait daw. Oh. At saka yung masipag. Kaya hindi na rin kasi malayo tayo. Ayan siya.
Yung masipag daw. Yun yung ano, yung gusto din niya sa lalaki. Pero hindi ako nag-ano, assume na magustuhan niya ako. Kasi aturing ko sa kanya kapatid lang. Baka may manligaw sa kanya ba, no? So baka lang may manligaw sa kanya. Ayun. Oh, nakatunganga siya. Oh. Napakalakas talaga ng ulan ngayon. Kanina pa. Nung simula, putol-putol yung ulan dito. Sa tingin niyo guys, sobrang maano po, Juicy kasi pag makita niyo sa personal si Juicy, maganda siya. Sa totoo lang, yan o, totoo yan. Na maganda talaga siya sa personal at saka ano, mabait siya, talaga mabait siya. So, mabait siya na pagka ano, babae. Yung ano, yung hindi siya pabaya. Totoo yan, hindi talaga siya pabaya nga babae. Magaling sa bahay. Kaya nga pag ano, iniiwan ko si Angel at saka si Book sa kanya, safety na siya. Kaya ano, kaya ko nga pinagawaan ng channel si Juicy, silang tatlo. Kasi itong lakad ko, mga lakad-lakad ko, hindi ko alam kung ano, saan ako patungo nito o ano mangyari sa akin. At least na safe na yung dalawang bata na pwede ko na maiwan. Nakita ko yun kay Juicy. Guys, nakita ko talaga kay Juicy kasi ako yung nakasama niya doon sa bahay. Nakita ko talaga siya paano siya mag-asikaso ng dalawang bata. Nakita ko talaga siya. Kaya ko nga ano guys, sa totoo lang no, kaya ko pinagawaan siya ng channel at saka yung dalawang bata sinabay ko sa kanya. Sa totoo lang no, itong mga lakad ko, hindi ko alam ang mga lakad ko. Hindi ko alam kung anong mangyari sa akin. Hindi ko alam talaga. Kaya pinagawaan ko sila ng channel. Kaya kung ano man ang mangyari sa akin, meron silang meron kayong matingnan na ano, na channel nila, doon kayo tumingin kung ano mangyari sa akin, no? At sana guys, ano po, suportahan natin yung channel nila, no? Suportahan po natin yung channel nila. Suportahan po natin, guys. Suportahan po natin.
Suportahan po natin guys yung channel nila. Kasi pagkatapos nito, makita namin yung bahay nila. Makita namin yung bahay nila guys. Makita ko yung bahay ni Josie. Ito na yung ano, pagbabago niya na hindi ko na siya isasama. Sana ko magpunta kasi tapos na yung lahat. Tatapusin na to ang lahat. Gusto ko lang malaman yon kung saan yung bahay nila. Makita kung ang bahay nila. Para malaman ko ang sitwasyon nila doon. Pagkatapos nito, i-end ko na ang ano, paghanap ng ano, ng sabihan ko siya na ihinto natin yung paghahanap ng kanyang anak. Hinto na natin. Sa baka sa ano, sa panahon na balang araw kung mapakita yung anak niya, mas okay kayo. Mas okay. Kita yun. Kasi sa sobrang delikado po dito sa amin, dito sa bundok namin, sobrang delikado po dito. Hindi natin alam kung saan pumunta yung anak niya. Kaya ang akin lang yun, na makita lang yung bahay nila. Yun lang talaga. Para malaman ko doon kung baka nag-ano pa doon, may natira pa doon sa bahay nila, kung ano nang itsura sa bahay nila. Yun lang guys, yung kailangan ko makita talaga. Yan lang po. No, yan makita ko. Sa tulungan po natin na maangat talaga yung channel nila, nilang tatlo, no. Tulungan natin yung maangat yung channel nilang tatlo. Oh. Hanggang dyan na lang po, no. Tulungan po natin. Maraming salamat po. Patuloy kami mag ano, biyahe.
Ulan-ulan pa. Maliit na ulan.
Ayan guys. Dito na kami, sisimula na kami aakyat dito sa bundok na to. Yung gubat na to. Tingnan nyo guys, oh. Malaki yung mga kahoy dito. Yan, pero may daanan pa. Sa unahan nito, doon namin iiwan yung motor namin para maglakbay kami. Malalayo kasi yung lakbayan namin ngayon, pero may mga baon kami, dala ni Josie. Ayan guys, no. Oh, hawakan mo Josie. Grabe yung uwan dito guys.
Naku, ang lakas ng ulan.
Bumabaha.
Ay, nako. Anak ko, wag tayong mag-ano.
So dito na lang siguro dito lang tayo.
Lakas ang baha.
Kaya pagkatapos lakbayan na natin. Kasi hindi tayo makapasok niyan kasi ang motor baha. Baka maano yung motor natin. Dito, iiwan na natin yung motor dito.
Lumilindol pa. Lumilindol. Kumukulob pa. Ako, ang lakas ng ano.
Yan guys. Dito lang muna namin yung ang motor namin ilagay. Siguro wala naman siguro ano dito. Tatangkang mag ano dito. Dito kami magsisimulang maglakbay patungo doon. Hindi kasi makapasok yung motor, may daanan sana. Hindi makapasok yung motor kasi yung baha. Sobrang lakas pa ng baha dito. Kasi umuulan dito sa ano, pinupuntahan namin. Tingnan guys, oh. Umuulan, yung baha.
Hindi tayo nakabutas.
Tapos hindi pa kami nakabuta guys.
Sige.
Ayan, nakatabok na kami. Diyan muna yung motor. Sige guys.